Good afternoon. Ayan, sa video po natin ngayon guys, gagawa tayo ng vermicast. Or <laughs> gagawa muna tayo ng substrate. <laughs> Later on po kapag nakapag-provide na po tayo, ay magkakaroon na po tayo ng vermicast. Ano? So after a 1 month, 1 month siguro guys. So ganito lang po yung gagawin natin. So katatapos lang namin tumawag nung isa kong mentor, ano, nagmi-mentoran kami. Kaya na-encourage po ako na dagdagan po yung ating mga substrate kasi may nagawa na po ako doon sa dati nating babuyan. Pero hindi ko na po naayos pa. So kailangan ko daw pala mag-prepare na ng mga substrate para ma-decompose na siya. And kapag ma-decompose na siya guys, pwede na natin lagyan ulit ng worm. Yung ano, night claw. <laughs> Hindi ko night kwan po yung tawag doon, night crawler. Ayan, medyo nabubulol po tayo doon guys. Or bulati yung tawag po. So, ang kagandahan nito guys, kaya gusto ko din po na i-share po sa inyo. Dito wala tayong puhunan. Yung pagod lang. So, kung papansin niyo dito sa likod ko guys, maraming mga saging. At yan na po yung gagawin nating substrate. So, yung mga bulok na yung inuna ko guys, and then magtatadtad po tayo ng mga ibang, yung katawan ng saging para mas makonpact siya and mas marami po yung substrate na magagawa natin. And lalagyan po natin later on ng poop ng baboy kasi matagal na yung mga poop ng baboy po doon guys. So magdadala din tayo dito. Actually malawak yung pwede po natin paggawan doon kasi wala pa naman tayong balak na magbaboy. Pero hindi natin alam, baka bigla-bigla po. So ganito guys yung gagawin natin. So ayan na siya guys, may mga nailagay na akong mga dahon ng saging, yung mga tuyo, ano. So siguro babasain natin para mas mabilis mag-decompose at may compact po natin. So itong ginamit natin dito yung old natin na pinag-alagaan ng baboy guys. Dito sa likod bahay lang ito. Dito kami kasi dati nag-aalaga. Diyan lang yung bahay namin. So mapapansin nyo, daming dito pwede natin magawang substrate. At meron na nga ano, yung mga pinagputulan ng saging na nakuha na yung bunga. So ito guys, may mga ilang katawan ng saging dito. So yan pong idadagdag natin dito hanggang sa mapuno natin yan. And kagandahan, maraming mga punong kahoy dito guys. Yan yung pakak na yan.
Pag nahulog po yung mga dahon niyan, dito na natin na lahat ilalagay. And magkakaroon po tayo ng vermicast organic fertilizer. Ano? So start natin, baka dito po tayo palarin. Okay guys. Sige, ipapakita ko po sa inyo, magtatadtad lang po tayo. So dito po yung mga leftover po natin na vegetables, pwede din natin ilagay po dito. Or basta yung mga nabubulok guys, pwede natin lahat ilagay dito. So makakatipid na din tayo sa basura kasi yung mga nabubulok ay dito na natin siya ilalagay. Tara, magtadtad na tayo guys. So ayan guys, tadtarin lang natin to para mas madami siyang laman. So marami pa pala tayong pwedeng gamitin para sa substrate guys. Yung dayami po ng palay, maganda din po yun. Gustong gusto din po ng mga bulati po yun guys. So dahil tapos na po ang anihan, wala tayong makuha ngayon. So saging lang muna yung gawin nating substrate. Yung mga damo, pwede din po yan. May nakausap po ako na dati nagtrabaho sa Department of Agriculture. Sabi niya, iwasan mo na maglagay ng kwan, no, ng poop ng kalabaw. Kasi nagdadala pala siya ng kwan guys, similya ng mga damo. So instead daw na gumamit noon, iba na lang po yung gamitin natin. Mas okay pa po daw yung poop ng baboy. Kasi yung mga similya po, kapag similya ng damo, kapag in-apply na daw po yung kwan, no, ay tutubo pa rin po yun. Sabi ko thank you sa kwan, no, sa na-share niya sa akin kasi para hindi ko na magamit din dito guys. Kasi plano ko din po yun na gamitin din sa isa sa mga substrate natin. So nakumbinsi naman ako doon sa sinabi niya. Iniiwasan po ng mga farmers na gamitin daw yung ganun, na may ni-apply po na tae ng kalabaw. So ito guys, mag-eksperimento din tayo dito. Lahat ng pag maghugas tayo ng bigas, try ko na i-kuan muna dito. Dito ko itapon. Baka sakali makapag-provide din tayo guys ng ano, mushroom. Kung okay. <laughs> Experiment lang kung pwede siya. Yan, mabilis lang mapuno itong lagayan natin guys. Yan, marami pa tayong tatadtarin.
Actually, dito po sa Lasam, wala masyadong nag-aalaga pa dito. So kaya samantalahin natin guys. Malay mo tayo maging supplier ng vermicast later on. After 1 year, kaya natin yan. Yan yung mga worms. Mabilis silang dumami. So pwede nyong i-try guys kapag meron kayong mga ganito dyan sa inyo. Instead na masasayang lang siya, gawin natin kung ano, substrate. And then kapag may gulayan po kayo, kapag mag-harvest na po na vermicast, free na po yung fertilizer po natin. So ako dahil wala naman akong gulayan guys, meron lang maliit na garden si Mrs. Ayan guys, ito na yung nagawa natin. So medyo maraming laman yan guys kasi apat na patong ng kwan yan. Apat na patong ng hollow blocks. So gagawin natin dito guys, dadagdagan natin ng poop ng baboy. Yung mga kwan na matagal na. Yung kulay itim na siya guys, yung parang lupa na siya. Yan, lalagay natin sa ibabaw. And kapag nag-decompose na po yan, yung mga saging, pwede na natin ilagay yung mga night crawler. <laughs> Nabubulol talaga ako dyan. Pasensya guys. And yan. So maganda pag marami tayong magawang ganito guys. Kasi habang nagde-decompose siya, dumadami din yung mga alinta natin guys. Mas mabilis na ilalagay na lang natin siya. So medyo mahirap lang yung trabaho kasi yung substrate guys, yun mahirap magkuha. So pag may napuputol na saging, doon natin mag-unti-unti tayo. Doon sa kakabila natin guys, sobrang malawak doon. Ito pag mag-click guys, meron pa tayong isa dito, ito malaki to. Yan, malaki yan. Malaking kulungan ng baboy yan. So tatanggalin lang natin yung mga nandyan. And lalagyan natin ng substrate yan guys. Meron pa dito. Ito pwede din dito guys. Yung paglagayan ng tae ng baboy noon. Pwede din natin lagyan ng substrate dyan. Yung iba nga guys, dito lang sa lupa nila nilalagay. Lalagyan lang ng trapal. So mas safe yata sa atin kasi may bubong na. Yan guys, try-try lang natin. Baka sakali mag-click naman. Eh, Kung hindi man mag-click, eh, magagamit din natin sa pang-fertilizer sa ating mga halaman. Ayun guys, thank you for watching guys. Ano.